Bigla kaming nag-decide na mag-staycation dahil meron kaming kailangan asikasuhin sa Manila. Hindi ko na ikukwento kung bakit, kung anong meron, basta ayan, nag-staycation kami, pero this time kaming dalawa lang ni Gray Gray. Bale, parang hinatid lang kami ni Daddy Gerald niyan kasi may pasok siya, tapos susunduin na lang din niya kami kinabukasan. Isang gabi lang naman kasi kami dito. So eto, mabilisang room tour muna tayo. Ayan yung CR nila, may kasama ng toiletries, tuwalya, and heater para dun sa shower. Tapos may full-length mirror sa isang side, and then eto na yung kama, may dalawang side table sa gilid, tapos wala silang parang cabinet pero meron sila nitong hangiran. Sa harap nung kama, meron ding TV, tapos dito sa kabilang side naman, merong maliit na couch. Yung view dito is kabilang building na under construction, and tinatanong nga kami kanina sa reception kung gusto daw ba naming mag-upgrade ng room para sa view, pero hindi na kami nag-upgrade. Tapos may isang table dito, dyan nakalagay yung initan ng tubig, mga baso, tapos meron ding ref dito sa baba pero walang laman yan. Dito nga pala yan sa Kingsford Hotel and nakapag-stay na kami dito dati. Anyway, ayan, naligo muna kami dalawa ni Gray Gray kasi nag-check-in kami dito nang hindi pa kami naliligo, kaloka. Tapos, nagbasa lang kami ng book and nag-nap time na si Gray Gray. Tapos, pagising namin, nagbihis na kami ng pang-swimming kasi etong si Gray Gray eh excited na talagang mag-swimming. Pagkarating nga namin dun sa pool area, eh agad-agad naghubad na si Gray Gray ng tsinelas kasi gusto na niya talagang pumunta dun sa swimming pool. Buti na lang hindi malamig yung tubig sa swimming pool nila dito kaya nag-enjoy si Gray Gray. Hindi na nga dapat ako magsuswimming dito, babantayan ko lang talaga dapat siya. Pero si Gray Gray niyayaya ako at gusto niya kasama niya ako dun sa swimming pool. Hindi na nga ako masyado nakapag-video dito kasi kaming dalawa lang ni Gray Gray neto, so walang ibang magbabantay kundi ako lang, kaya hindi ko pwedeng alisin ang tingin ko sa kanya. Pero dahil merienda time na niyan, kailangan kong mag-order ng pagkain namin ni Gray Gray or else magugutom to. Kaya kinausap ko si Gray Gray na doon muna siya sa gilid at huwag siyang aalis doon, pero syempre ako nakabantay pa rin sa kanya. Ayaw pa nga niyang umahon pero nung nakita niya ako na umiinom ng mango shake, ayan, hindi niya natiis. Eto kasing si Gray Gray kapag nag enjoy siya, hindi niya nararamdaman yung gutom kaya kailangan ko siyang i-remind na kumain siya. Eto pala yung in-order ko, fries tsaka mini burgers, at tingnan niyo tong si Gray Gray. Kanina sabi niya ayaw niyang kumain pero tingnan niyo, obvious naman na gutom na siya. Ganito lang pala kaliit yung mini burgers at alam kong mabibitin si Gray Gray dito kaya tikim-tikim lang yung ginagawa ko. Hindi na rin ako nag-order ng para sa akin kasi medyo pricey siya kaya sabi ko sa dinner na lang ako kakain para isahan na lang. Sabi ko kay Gray Gray bawal siyang magdala ng pagkain doon sa swimming pool kaya tingnan niyo at minamadali niyang isubo lahat sa bibig niya yung pagkain. Tapos ayan, kahit hindi niya pa fully nalulunok, sige, lusong na agad siya dun sa swimming pool.
Meron din palang mga nakalarong bata si Gray Gray dito kaya mas lalong pahirapan na sabihan si Gray Gray na umahon na. Inabot na nga kami ng dilim at sinabi ko na lang na magsasara na yung swimming pool kaya kailangan na namin umahon. Sabi ko doon na lang kami sa shower sa CR maligo at pumayag naman siya. Pagkatapos namin maligo, nagtrabaho muna ako saglit dahil hindi naman ako naka-leave nung araw na yan. Tapos nag-room service na lang kami para sa dinner namin para hindi na kami lalabas or mag-order sa labas. Nagulat nga ako kasi yung pizza eh pa-oval siya, hindi siya yung usual na circle na shape. Tapos nag-order din ako ng juice para kay Gray Gray. Akala ko nga hindi magugustuhan ni Gray Gray itong adobo pizza kasi kakaiba siya. Pero in fairness naman, ang daming nakain ni Gray Gray. Siguro kapag pizza talaga gusto niya. Kaya ayan din yung in-order ko for dinner kasi mas confident ako na mas kakain siya ng pizza kaysa kung kanin at ulam ang o-orderin ko.